O diba mga jay? So ayan, marami pang mga gulay na hindi natin alam na mayaman pala sa mga vitamins at nutrients. So kailangan nating alamin din mga jay kung ano yung mga makukuha natin sa isang gulay. So dito naman tayo sa
What's going on? Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the
Hello mga Jay, welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for todays video ay dito tayo sa aming bakuran, aming little garden. So ayan, dito tayo sa likod dadaan at sobrang putik dahil maulan. So guys, kung naalala nyo ang ating little garden, magtutour tayo ngayon. Pero bago ang lahat, dito muna tayo manguha ng bayabas. Ayan guys, kasi mayroon akong naispatan na kaya-aya sa aking mga mata. Kaya ngayon ay ating nang kukunin. So ayan guys, may bunga na naman ang aming bayabas sa likod ng aming bahay. Kaya ngayon ay ating kukunin. So dahil hindi naman tayo makaakyat kasi sobrang liit po ng kanyang puno. Ito ang diskarteng malupit sa mga ulit. Ayan mga jay, para natin makuha ay tinalon ko na nga at ayan, ayan na. Kukunin na natin ang malaking bayabas.
Slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight.
So ayan na guys, ito na ang ating nakuhang bayabas. O di ba ang lalaki? Dalawa lang guys, may isa pa pero andoon sa taas hindi ko maabot. Kaya ayan, ito na lang ang aking kinuha, di ba? Ayan na, atin ang kainin ang masarap na guava. O di ba English yarn, guava is so yummy. Charot. So ngayon guys, ay dito na tayo sa ating mumunting garden. Magtutour na tayo at ipapakita ko sa inyo ang ating mga tanim na mga gulay. Ayan, di ba ganun? So yan guys, sobrang madamo na po ang aming kapaligiran dahil sa araw-araw po na umuulan. So ayan, mabilis po lumaki at mabilis po tumubo ang mga damo kapag laging umuulan. So ito na yung ating alugbati mga jay, kung naalala nyo, ay sobrang liit pa po niyan dati ngayon. Ayan na, sobrang dami na pong dahon at saka Ang tataba ng ating mga alugbati guys. Ito rin ang maganda kapag laging umuulan guys. Mabilis tumubo at mabilis po dumami ang dahon ng mga alugbati at ang mga gulay. Siyempre mga jay, kasi umuulan yan ang gusto. Pero hindi naman masyadong umulan kasi kapag maano na din siya, ma-over po sa ulan ay malalanta po yan siya mga jay. Ayan, tingnan nyo ang mga dahon ng ating alugbati. Sobrang lalaki dahil sa kanyang katabaan. O diba, ayan. Masarap po ang alugbati guys sa mga ano, sinabaw. Ayan, masarap po siya pansahog. Kahit po tuyo yung ano pansahog mo, basta alugbati at malunggay, ayan, sulit na yan mga jay. Alam kong hindi kayo lahat makaka-relate sa aking mga pinagyayawit. <laughs> Mga aking mga pinagsasabi dahil only poor can relate, charot, poor. Yung mga mahihirap at nakatira sa probinsya o nakatira sa bukid ang makaka-relate sa mga ulam na ganito mga jay. So ayan, meron na siyang ano buto na tutubo din yan guys kapag natanggal na yan siya. Kusa yan siyang matanggal at tutubo na naman ulit. So ayan siya mga jay. Yung mga pinagsasabi kong masarap, alam ko yung ibang tao hindi masasarapan sa ganitong klaseng ulam dahil hindi nila maano niyan, hindi sila makarelate sa mga ganyang mga gulay. So syempre mga jay, bago ginawa ang video na ito ay nag-research din ako tungkol sa ating mga alugbati. So ayan, alam mo ba guys na may mga nakakabilib na health benefits ang maibibigay ng isang alugbati? Ang alugbati daw ay isang halamang gamot na mayaman sa mga nutrisyon at antioxidant na maaaring magbibigay ng iba't ibang mga benepisyo sa ating mga kalusugan. At alam niyo ba guys kung ano yung maganda sa alugbati? Ito ay madaling tumubo sa mga tropical na lugar at maaaring kainin ng hilaw o luto. Ito rin ay mayaman sa iba't ibang nutrients at antioxidant at phytonutrients na makakatulong sa ating mga kalusugan. O di ba mga jay, marami siyang mga benepisyo na ating makukuha. Akala natin isa lang siyang simpleng alugbati na gulay pero masarap at mayaman pala sa nutrients. O di ba mga jay? So ayan, marami pang mga gulay na hindi natin alam na mayaman pala sa mga vitamins at nutrients. So kailangan nating alamin din mga jay kung ano yung mga makukuha natin sa isang gulay. So dito naman tayo sa kabila, dito sa aming mga sitaw. So ayan guys, dito sa bakanting lote, ayan, may mga sitaw na tinanim ang aking darling, my habibi, charing. So ayan guys, nilinis niya dyan pero may mga tumubo na naman na mga damo kasi alam nyo na maulan kaya marami na namang damo na tumubo. Ayan yung mga sitaw mga jay, maliliit at meron din dito sa kabila na malalaki na at meron ng mga bunga. Hindi po siya sabay na itinanim, may nauna po na mga tinanim na mga sitaw pero kunti lang po guys, pero mayroon siyang mga bunga, maraming bunga at mahahaba pa ang bunga mga jay, <laughs> mahahaba.
So yan guys, tingnan natin dito sa kabila. Ayan, o diba, meron dito maliit pa at saka ayan, meron yan dyan. Ayan guys, merong bunga na po. Ay, itong isa guys, namatay. Di ko alam kung bakit siya namatay. Ayan, o diba, nalanta siguro sa ulan. Pero dito, ayan, may mga bunga na siya. Ayan mga jay, nakita niyo naman ang mga maliliit na bunga. Ayan, malapit na yang lumaki. Ayan, meron na naman tayong magulay. Ayan, ganyan talaga guys kapag may itinanim, may aanihin. So ayan, sipag at tiyaga ang kailangan para meron tayong mauulam. O diba, ayan. Ayan, dito sa taas guys, meron pa siyang mga bulaklak. So ayan, magiging bunga na naman yan siya. At syempre guys, tulad ng alugbati, bago ko to ginawa ay nag-research din ako kung ano yung mga benepisyo na ating makukuha sa isang sitaw. At para masigurado na totoo ang aking mga sinasabi mga jay, pwede nyong i-research kung ano yung mga benepisyo makukuha para talaga malalaman nyo at sa sarili nyo na totoo yung mga pinagsasabi ko dito. Nakakatulong din ang pagkain ng sitaw upang makaiwas sa ilang uri ng sakit tulad ng sakit sa puso at diabetes. At bukod dito, it's isa rin ang sitaw na maituturing na pampatibay ng buto dahil sa taglay nitong vitamin K. Alam nyo guys, ngayon ko lang din nalaman na meron palang vitamin K ang isang sitaw. At base sa aking pagsisiyasat, o diba pagsisiyasat, <laughs> hayaan nyo muna ako guys na magiging Kuya Kim muna ako ngayong gabi na itetstery. At meron na naman akong babanggiting 10 napakagandang benepisyo na makukuha natin sa isang sitaw. Ang una ay nagpapababa ng panganib sa sakit sa puso at ang pangalawa ay nakakatulong sa pagkontrol ng diabetes. Ang pangatlo naman ay pampalakas ng immune system. Ang pang-apat ay nakakatulong sa pagtunaw ng ating mga pagkain at ang panglima ay nakakatulong din sa fertility at pregnancy. Ang pang-anim ay nakakatulong sa pangangalaga ng ating mga mata at ang pangpito ay nagpapalakas din ito ng ating mga buto at ang pangwalo nagpapababa ng blood pressure at ang pangsyam ay nagpapababa din ng ating mga kolesterol at ang panghuli, last but not the least, nagpapaganda ng ating mga balat. So ayan mga jay, ang mga benepisyo na makukuha natin sa isang sitaw. O ano, aayaw ka pa ba sa sitaw? Ngayong alam mo na kung ano yung mga gandang nakukuha natin sa ulam na yarn. O diba, may mga tao kasi mga jay na hindi kumakain ng sitaw. Kailangan talaga natin kumain ng mga gulay mga jay kasi hindi natin alam na napakaganda pala para sa ating mga katawan. Kahit ako sa sarili ko guys, hindi ko lubos maisip na ganun pala kaganda ang makukuha natin sa isang gulay na sitaw at alugbati dahil ngayon ko lang din nalaman ang ibang mga benepisyo na kukuha natin doon. Ginawa ko ang video na ito dahil wala na akong ibang magawa mga jay, pero bago ko to siya ginawa, nag voice over ay nag-research din talaga ako kung ano yung mga benepisyo At kung paano ko sasabihin ang video na ito at paano ko ipapakita sa inyo. Ayan guys, kasi ako'y nahirapan sa tumang kalisod na gumawa ng video na mai-upload dahil sa kaingayan ng aming kapaligiran. Gusto ko sana gumawa ng video na actual yung aking boses pero hindi ko talaga magawa, mga jay. Kailangan ko talagang mag voice over at mag voice over ng gabi dahil sobrang ingay ng aming mga kapitbahay. At para naman meron kayong matutunan sa aking video kahit ganito lang ito ay talagang nag-research ako sa mga benepisyo na makukuha natin sa gulay ng aking kapaligiran. Dahil wala naman akong ibang mabidyohan kundi itong mga tanim ng aking darling dito sa aming maliit na bakuran. So ayan mga jay, dito sa bakanting lote nabuo ang aking story. <laughs> Charot. So ayan bitaw mga jay, napakagandang tumira sa isang probinsya kasi pwede kang magtanim aside na makatipid ka kapag nagtanim ka ng mga gulay-gulay sa kapaligiran. Nakakuha ka pa ng isang presko at napakasarap na mga gulay. Basta magsipag lang tayo mga jay. So ayan, meron na naman ditong saging saba. So ayan, marami na naman siyang bunga. Ayan, malaking bunga ng saging ng saba. Ayan, dito pa sa kabila mga jay. Ayan, iyan ang maraming saging. So napakasarap din ng saging. So hindi na natin pag-usapan ang benepisyo ng saging kasi hindi ko naman yan nahanap mga jay. At ako'y tinamad na maghalungkat ng mga benepisyo ng saging. Pero meron akong alam guys na benepisyo. Isang kaalaman na nalalaman sa saging saba na ang saging saba daw din guys ay it's good to our heart. Ayan, kapag kinain mo yung hinog na saging, huwag mong lutuin guys. Yan ang hinog na saging na saba. Kainin mo yan diretso. Ayan, maganda din daw yan sa ating mga puso at damdamin. <laughs> Charis. So yan lang guys ang ating for today's video. Ayan, napakaraming maitatanim kapag magsipag. Pag nagkatira ka sa probinsya at masipag ka lang, ay marami ka talagang makukuha mga jay, mga gulay, pagkain na lagutmon or mga ano pa yan dyan. Ayan, sipag-sipag lang mga jay, sipag at tiyaga para meron tayong mailaga. So ayan lang guys for today's video. Sana'y marami at meron kayong kahit konting natutunan sa ating for today's video. Maraming maraming salamat. And that's all for today. Thank you for watching. And don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify naman kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys and God bless everyone.